Isang buwang selebrasyon ng pagpapakita ng mayamang produksyon ng bangus sa Dagupan. Alamin natin yan sa report na ito.
Hindi lang masaya, fiesta!
Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang
Fiestas Pilipinas!
Ang Bangus Festival ay isang buwanang selebrasyon na nagpapakita ng mayamang produksyon ng bangus sa lungsod ng Dagupan. Bukod sa pagiging sentro ng industriya ng bangus, tampok din sa pagdiriwang ang mga street parade, art exhibit at iba pang makukulay na pagtatanghal ng kultura. Kilala ang Dagupan City bilang World's Bangus Capital dahil sa kanilang pond-raised bangus na itinuturing na pinakamasarap at pinakamatabang bangus sa buong mundo. Ang lungsod ay napapalibutan ng pitong ilog at labing apat na sapa na siyang dahilan ng mainam na kalidad ng kanilang bangus. Ang Bangus Festival ay hindi lamang isang pista, kundi isang pagpupugay sa katatagan ng mga mamamayan ng Dagupan. Layunin din itong suportahan ang lokal na ekonomiya at ipaalala ang kahalagahan ng napapanatiling pangingisda at pangangalaga sa kalikasan. Ang Dagupan Bangus Festival ay ipagdiriwang sa April one to thirty, twenty twenty-five. Abangan ang iba't iba pang pista sa buong bansa sa Fiestas Pilipinas.